Good morning! Maayong buntag sa mga Bisaya. Update lang po sa aking munting halaman dito sa aming maliit na harden po. May tanim po akong ano po, grapes. Ito po yung ampalaya. Yan, ampalaya. Yan, gumagapang na siya. Tapos meron din po na akong tanim na kamote. Ayan po, galing pong Bicol itong ano ko. Yung laman ng kamote nung umuwi kami. Ah, kailan ba kami umuwi? December. Yan, last year. Yan, oh. Masarap yan talbos na yan ay ipanghalo sa ano. Pag nagsabaw tayo ng isda, sarap niyan. Yan siya. Yan. Dalawang ano to, dalawang puno ng kamote. Yan, ang tataba ng dahon guys. Ayan siya, oh. Gumapang na. Hmm, ayan. Yan. Nilagyan ko talaga siya ng gapangan para makakagapang ng husto yung aming kamote. Hindi ko muna siya babawasan ng ano, ng talbos para maganda. Yan. Tapos meron din kaming ano guys, malunggay. Yan, lagi kami dito. Madalas kami ano nangunguha kaya kalbo na siya, oh. Madalas kami manguha niyan. Sasabaw kami ng isda. Sarap ang sabaw pagka ano, sariwa yung isda guys. Sarap. Yan. Maliit lang tong ano namin dito, yung garden. Pero at least may natataniman ako. Kahit paano nakakagulay. Yan. Shout out po sa iyo, Ate Aisa ng Japan, kay si, si Jennifer Vlog na si si Koy na Damulag, kay Sis Dorla Jean, kay Sis Jagrans, kay Classmate Side Eye, kay Sir Benny Hamaybay, kay Idol Drix D K, kay Sis Danmi Amper. Shout out din sa iyo, Sis May Haley na nasa ibang bansa. Shout out, shout out sa iyo. Sa iyo, classmate Romantico. Shout out, shout out. Sa iyo din, Ma'am Marvin Borak. Shout out po sa iyo. Kay Sis Majoyski na nasa Japan din also. Kay Sis Radio na nasa Singapore. Mega, mega love shout out sa inyong lahat mga sisi ko at sa aking mga classmates. Good morning, good morning. Sang dako man tayo ng bansa. Sang dako man tayo sa Pinas. Ingat-ingat po tayong lahat. And always pray to our Almighty Creator, Jesus Christ.
Yan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, maawa maluoy po, pa-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. And please don't skip my ads. Yan. Thank you, thank you sa panonood po. Sa lahat ng aking mga kababay na mga YouTuber, mega love shout out sa inyo, mga bulanon, shout out sa inyo. Yan, sa lahat ng Team Wakwak, shout out sa inyo, sa among pinuno na si Kuya Ads Official. Shout out sa iyo, Kuya Ads. Yan. Thanks for watching po. God bless us all. Bye-bye.